What is up mga kabipbip? Agaran nga pala tayong umuwi kasi may napansin lang ako sa aking motor. Naramdaman ko nga pala ito nung pangatlong customer na natin. Habang binabaybay namin papuntang drop off, dun ko siya naramdaman na parang may lumalagatok sa harapan ng motor ko. Kaya nung pag-drop ko sa aking customer, nagdesisyon muna akong umuwi para ma-check yung front bearing natin sa motor ko. At syempre kukunin ko na nga pala yung gamit natin pambaklas. Ayun na nga mga kabipbip, pag mga basic lang ang sira, ako na nga pala ang gumagawa para less gastos tayo. Kung may mga tools din naman kayo at sa tingin nyo kaya nyo naman gawin, kayo na lang gumawa para less gastos. Dito nga pala ay sisimulan ko ng baklasin ang ating mags. Titignan natin kung bearing nga pa talaga ang sira nito. Kumuha nga pala muna ako ng pangkalso sa ilalim para mabilis natin matanggal yung mags. Nung pagkabaklas ng mags, chinek ko kagad yung bearing natin kung sira nga ba. Confirm mga kabip-bip, sira nga yung ating bearing. Kaya pala siya lumalagutok. Buti na lang nagdesisyon akong umuwi para mapalitan na natin to ng bearing na bago. Dito nga pala ay kumuha ko ng dalawang kahoy para patungan ng ating mags. Sisimulan na nga pala natin baklasin yung bearing. Dito nga pala ay tamang pukpok ako para matanggal yung bearing na luma para mapalitan natin ng bago. Bali nga pala dalawa ng bearing ang pinalitan ko dyan para parehas silang bago. Dito nga ay natanggal na natin yung bearing. Kaso kasama ang palad, yung isang bearing natanggal, yung isa naiwan yung bahay ng bearing. Kaya dyan namomroblema ako kung paano natin babaklasin yan.
Iwan ang kanyang bahay. Patay tayo dyan.
Dito nga pala ay binitbit ko na para pumunta sa aking pinsang mekaniko. Baka sakaling doon ay magawa ng paraan. Dito nga pala ay nakisabit muna ako sa tropang Paliko Toda. Shoutout sa inyo. Yan, shoutout nga pala sa pinsang kong mekaniko. Dito nga ay ginamitan na ng power tools. Sa mga gusto nga pala magpagawa sa pinsang ko, ilalagay ko yung link sa comment section para message nyo na lang kung sakaling magpapagawa kayo. Kasama ang palad pa rin is hindi kinaya ng power tools kasi dumudulas lang. Sabi ng pinsan ko dyan is ipa-welding na lang para mas mabilis matanggal. Sorry mga kabipip, hindi ko na na-videoan yung pag-welding kung paano ginawa para matanggal yung bahay bearing sa ating mags. Inalala ko kasi yung mags ko baka matalsikan ng mga welding rod. Ayun mga kabipip, natanggal na yung sakit sa ulo na kanina ko pa binabaklas na hindi ko matanggal-tanggal. Ayun o, may bakas pang welding. Pero ox na yan. Basta natanggal yung bahay bearing. Simulan na natin ikabit yung bagong bearing dyan. Siyempre bago natin ikabit is gagrasahan natin ng mabuti yan para tumagal yung ating bagong bearing. Bali nga pala dyan mga kabibip, nakakatatlong biyahe pa lang ako sa Joyride. Bali pagtapos nito is babiyahe agad tayo para mabawi natin yung pinambili ng bearing. Ayan, seryoso pa ako magtanggal ng takip ng bearing dyan. Ayun o, tagaktak nga pala pawis ko dyan oh.
Ayos, pwede na ulit pambakbakan sa joyride. Bago na yung bearing natin. Wala nang nakakainis na tunog habang nagda-drive ka. Safe na ulit ang pagbiyahe natin sa joyride. Nabubulol-bulol pa ako doon. Ano pang inaantay natin? Ikabit na natin yan para makabiyahe na ulit tayo sa joyride. Dito nga mga kabibip, binilisan ko na at baka kayo mainip. Baka sabihin nyo ang tagal ko naman magkabit ng gulong. Kaya dito fast forward na ng mabilisan yan, times 10 na ginawa ko dyan para matapos na kaagad. Nut na lang ang ilalagay natin at matatapos na rin. Bali nga pala hindi na ako nagpalit ng uniform dyan kasi pagkatapos ko magawa yan, diretso biyahe na agad tayo. Shoutout nga pala sa mga tropang joyride dyan. Ride safe tayong palagi mga idol. Dito nga pala ay natapos ko nang gawin. Kaya lang tayo natagalan ng konti kasi naiwan yung bahay bearing, pero all goods naman na.